So, ayun, naghahanda na ako ng aking pangtinola. Hindi to kasali, guys, ha. Ito ay para iinumin ko. Dahil medyo, ano tawag din, yung lalamunan ko ba, makati. So dahil <laughs> natutuyo na yung ating mga ano, mga dahon ng sili, kaya kinuha ko na, guys. Uy. Ayan o, tignan niyo siya, natutuyo na siya. Kinuha ko na siya lahat. So kulang pa pala to papaya. Hingi lang muna ako kina auntie. Ayun. Binubungkal nila yung kanilang ano, gulayan. <laughs> त्यो पात छ कि गयो पात लासुन है auntie? पात लसुनको पात।
लसुनको पात?
Okay, oo.
अँ के?
पात खायौँ चल्लालाई।
अँ चल्लालाई क्षेत्र जम्मै।
Ano? Pag ganito talaga dito, pag yung garlic, nagtatanim ng garlic, kahit anong gulay, binubungkalan muna talaga nila yung sa baba para. So, manghingi ako ng papaya dyan. Oh. Maliliit yung papaya dito. Auntie, eh, yuta mewa din oh, say. Tarkari pa kung lahat. Yung pangalan kasi ng ano dito, yung pusa nagtakbo. Dito siya galing, tumakbo doon. Yung pangalan ng papaya dito is Mewa. So sabi ko kay auntie, manghingi ako ng mewa. Yung kina auntie din, ang dahon din ng ano, paano na rin, no, patuyo na rin. Sili. Yan no. Ayun doon sa amin, patuyo na rin talaga siya. Ganito na siya, oh. Kaya kinuha ko na lahat, ah. Saan banda ba yung kukunin ko? Oh, dito sa side nito may malaki, oh. Ayan. Pero hindi natin kunin yung malaki. Yung tamang-tama lang yung kukunin ko. Yung mga nangahoy pala si auntie. Tapos yung patatas, ewan ko kung may laman, pasubukan natin sa kanila. Tio, kere? Yuta kandinos na osto. <laughs> Tignan niya kung may laman na ba talaga siya.
आएकै थिएन आलु।
Say, yutam, isti ho? Duita matri aro talaga ready na. Duita matri auntie? Sano peri? Ora. ए यस्तो छैन?
छैन होला, अलि उठाएर गर्नु है। अलि पहाडको बिचमा एउटा डाला छ नि त।
Yung sa side doon, binungkal niya yung isa doon. Medyo marami-rami yung bunga. Yung dito, dalawa lang talaga. Ang sariwa ng patatas, oh. Wow. Tignan niyo, oh. Sariwa. Fresh na fresh.
Dito ko na nilagay. <laughs> Akala siguro na ate dadalhin ko. May patatas naman ako sa bahay. Tapos nakita ko sa inyo yung talong. Oh, tingnan niyo ang haba ng talong. Doon pa sa likod ng bahay nila. Pero ayoko pumunta doon kasi may ano na doon. Parang babuyan na doon sa kanila ba. Yan, dyan sa likod na yan. So, kuha na ako ng papaya. Yung sinungkit ko, yung malaki. Ayan, oh. Yung malaki. Pero yung nalaglag, yung maliit, okay na to. Okay na to. Ayan. Diba? Ay, okay na lang ba to? Oh, okay na to. Sakto na to. Eh, ngayon lang naman. Tsaka hindi naman marami yung lulutuin ko. Konti lang din naman. Si Ayman yung nagtuturo.
6. 2 7. 2 7. यस्तो गरेर 7. 2 8. 2 8.
Si Kadel 8 kasted sa kuya.
8.
Ang tagal bumalik ng kuryente namin. Oh, eh.
2 9.
Dito naman yung isang dalaga. Ayun sa loob. <laughs> Hinawakan niya si RJ. Ayan. Nanonood kasi sila ng TV kanina tapos nawalan ng kuryente kaya di na muna siya umalis.
30. Basta.
So ayun, kumakain na sila. Actually, kanina pa kami kumakain. Ako tapos na. Minamadali ko talaga. Wala kaming kuryente. Yung cellphone ko ginawa kong ano. Ayan. Kumakain na sila. Oh, di ba yung tinola? Oh. Ang tinola talaga ako, ha. Tapos may natirang ano dyan, oh, yan, oh, yung pinirito ko kaninang umaga. Si Arin pala, malapit nang maubos sa kanya. Masarap yung tinola, guys. Yung sabaw niya masarap. Yung sa RJ, oh. Hinahayaan ko lang talaga yan si RJ. Hinayaan ko rin si RJ na kumain siya na ganyan. Bahala na siya dyan. <laughs> RJ! Hi! <laughs> Gikinamot niya bisag na siya kutsara o ayan no. RJ!
Yung papaya ka rin. Paubos na yung ano nila. Si Arin na yun yun ano. Si RJ. Nalinisan ko na yung upuan niya. Ayan. Diyan naman siya sa baba. Nanghingi pa siya sa kuya niya ng papaya.
Hi guys.
I love you. I love you. <laughs> Good evening.
Good evening.
Hindi na kayang ubusin ni Arin. <laughs> Sunod na sunod si RJ. So, yun, may natira pa tayong tinola. Ayan. So, andito na lang, guys. At dito naman ay ni RJ. Diba? Itatago natin to para bukas. Initin na lamang. Ayan, yung am ni RJ. Gumawa ako ng am kanina to. Ginawa ko sabay na yung pagluto ko ng tinola. So, para hanggang na rin bukas na rin ito. So, andito na lang, guys. Bukas po ulit. Good night, everyone. Please share and like and subscribe to my YouTube channel po. And please don't skip the ads na din po. Maraming salamat. Bye-bye!